Oh, taga-tupi lang ng karton, one hundred fifty yung sahod. Sarap.
Tali pa, no?
Taga-tali, taga-tupi lang. Taga-tali, taga-tupi. Ah, sarap ng buhay. one hundred fifty.
Ang buhay.
Taga-tali lang ng karton, no? one hundred thousand yung sahod.
Mm. Bye. So sa mga nagtatanong guys, kung bakit bawal ang colorblind dito sa Korea. Ito, gaya nito. Pag colorblind, pag colorblind ka, ang tingin mo dito itim.
Oo.
Pero ano talaga ang kulay nito?
Diba?
So guys, dito pag winter, halos wala na kaming ginagawa, halos wala nang trabaho. Pero ito yung maganda sa company namin. Ayan, tatlo lang kami ngayon nagtrabaho. Kaway-kaway naman kayo dyan, oh. Ayan, si Bro Vincent. Tsaka, isa. <laughs> Ayan, si Bro Rico guys. Tingnan yung suot, oh. Diba? So dito, ayun yung mga ginawa na namin, oh. Ngayon sa company namin, tatlo lang kami. Wala yung amo namin, wala din si kanang kamay. Hinahayaan lang kami dito. Ito yung mga i-repair namin. Di ba? So yung mga damage, damage gaya nito. Ayan. Yan, mga binalik na to. Yung mga nadisgrasya lang. O, ayan, oh. Ayan yung uh, i-repair namin. Or pag hindi na pwede, talagang i-ano na yan. Ito, yung mga, ito yung mga ginagawa namin. Mga mini drawer. So ito lang yung maganda dito guys, kasi payapa. Wala mga ah, shibal-shibal ng mga masasakit na salita. Kasi hindi gaya sa iba maingay. Di ba? Mas mahirap magtrabaho, mabigat na yung trabaho mo, tapos mumura-murahin ka pa.
Ano? Ito lang yan mga boss, no? So, eroke reke.
Sikiya, roke, roke. <laughs>
<laughs> Reke reke.
Wala ano maayos. Ayan.
Ah, shiva.
So, ayan naman guys, ang trabaho ni Bro Rico ay magtali lang, tapos sumasahod na ng one hundred. Ano bro? <laughs>
Sarap ng buhay, tagatali.
Sarap na buhay.
Tagatali lang ng karton, no? one hundred thousand yung sahod.
Mm.
one thousand.
Ba, higit bro.
Ha?
Higit.
Oo, one hundred fifty thousand.
Ayan guys, oh. Sabihin na naman sa una, mahirap. Eh, ganun talaga, di ba? Hindi ka naman sanay magtali ng ganyan sa una eh.
Wala namang sa una, madali agad eh.
Mm, yan pa rin nakakahilo eh. Ha?
Oo.
Oh, yan.
Natututunan. Basta willing ka matuto.
Yun.
Watch and learn.
<laughs> Kala mo talaga ang hirap na ginagawa eh.
<laughs>
No?
So dito guys, dapat masaya lang talaga. Kasi pagod din trabaho eh. Diba? Hmm. Bro Vincent naman nagdidikit ng mga sticker. Dito guys, ito matatapusin natin to. So gaano kasarap magtrabaho niyan, di ba? Payapa kayo lang. Diskarte nyo. Hmm. Ubusin natin to. Sa iba kasi pag may bantay, mahirap eh. Mahirap magtrabaho. May pressure. Pag ito, lilinisin lang namin yan. Ayusin namin. Tapos yan. Hmm. Yan. O, diba? So ganito guys, yan. I-check mo ngayon, isa-isa, bawat gilid kung merong damage. Yan, binalik to kasi sigurado may damage. Yung iba mga sobrang simple lang, mga ganyan-ganyan lang. Binabalik. Pero ito, pupukpukin mo lang naman yan. Ito, okay naman siya, bumabalik siya. Ayan. Okay pa to. Ito, yan, tulad nito. Hindi na pwede yan kasi may umbok na. So ito, tatapon na to. Diba? Ano to? Huwag kayong maniniwala dun na sa pagdating nyo ng Korea eh. Lahat mapupuntahan nyo, mahirap. Lahat ng mga Koreano, salbahe, hindi ganun. Ilan lang din yan para mga Pilipino lang din, di ba? May masama ugali, may mabait. Ganun din mga Koreano guys. Marami tayong nakikita na mga nagbablog, di ba? Mabait mga kasama nila. Madaling trabaho, malaki sahod. Yung iba hindi lang pinapalad kasi nga delikado yung trabaho. Tapos walang overtime. Hindi, talagang susuko talaga sila dun. Ah, si Bro Rico may hawak na camera, take over.
Pero ito,
So tingnan yung mga gilid guys. Ayan. Ito yung corrupt drawer. Yan. Check mo kung may damage. May mga gasgas o ano. Ilalim. Kung may mga basa. Ano. So wala naman. Let's go. Yan ba? So iba-ibang klaseng cabinet to guys. May maliit, may malaki.
Tulad nito, ito yung tinawag na bitong. Ayan. Ayan, tulad niyan. Ayan guys. Bro, ayan bro. Ah. Tulad nito, ayan.
I-repair to.
Ah, repair doon. Re-repair pa yan, mabilis lang yan. So, ubusin natin lahat ito guys. Oh. So, kape. Pag may okay, balot natin ulit. Pag wala na, doon na ang punta niyan.
So yung mga uh, boss, oh, yung ano, hindi na talaga magagamit siya, yung sisirain. So, yun, nire-repair din yung isa.
So, si Bro Rico naman taga-tupi ng karton.
Oo. Ako, taga-tupi lang ako ng karton. Sumasahod ng one hundred fifty. Sarap.
Sikya!
Sikyan! Mani sikya siya.
Magkano, magkano, magkano? Taga-tupi ng karton, taga...
Oh, taga-tupi lang ng karton, one hundred fifty yung sahod. Sarap.
Taga-tali pa, no?
Taga-tali, taga-tupi lang. Taga-tali, taga-tupi. Ah, sarap ng buhay. one hundred fifty. Kaso minsan guys, may nag-o-offer din sa amin dito, one hundred fifty, one fifty daw. Bayot di ay. <laughs>
Tikalon gidoy. Ay, sikya, ayan, gaya nito. Sira na.
Ah, yan, sira na mo.
Doon na yan. Ayun. Kapag sira na guys, ito naman.
So, doon.
Oh, buhat ka lang ng gaan-gaan, no?
Oo, oh, buhat ka lang yan, one hundred fifty na.
one fifty na.
Sarap. Oh, wow. one hundred fifty. Yung mga ano. Ayan, so,
Buhat ka, blade ka lang ng tape, oh. one fifty na.
oo, sarap.
Oh. Hmm. Tingnan mo lang kung may sira.
Wow, no mo masisan. <laughs> Talap, talap ba?
one hundred fifty na. Hmm. Oh, maghagis ka lang karton, one fifty na, oh.
Ah. Uh, oh, ayan lang ha. Oh. one hundred fifty. Sarap ng buhay.
Buksan mo lang cabinet, bro, one fifty na.
Oo, pagbukas ng cabinet, one fifty na. Kaso ngayon, wala yung one fifty sa cabinet.
Sira, sira. Ito, sira, ito.
<laughs> Yan ha, sira.
Yan, sira, oh. Dalhin ulit doon. Ano, bigyan ko na yan, ano.
Oo.
fifty na to.
So, one fifty na, no?
Buhat ka lang, one fifty na.
Sarap. So, yan.
Biro may halong katotohanan yung guys.
Oo.
Pinapasaya lang namin yung ano, yung mabigat na trabaho.
Oo.
Eh, tandaan nyo, mga tikalon kami din.
<laughs>
Ay, sige. Ayan o, oh, napakabigat oh. Oh, ayan oh.
Mabigat yan. Hindi lang lahat, uh, ano, magaan. Mabigat talaga yan. Kala nyo lang magaan. Kala nyo lang yun. Walang hindi kakayanin sa taong porsigido, determinado, may gustong marating sa buhay.
Ayan oh, ay, pakinabang ka rin yun, guys.
Di ba?
Lagyan niya yan ng Slider na tinatawag. Ah. Ganyan. So lahat na nag-umpisa dito sa amin guys, ito dito nahihirapan sa una. Mukha lang kasi madali yung drill na yan, pero sa una mahirap talaga yan pag wala kang experience. Hmm.
Ano lang to, karton?
Ayan o. Oh. Yan. Ah, okay na ulit. Gawa na ulit siya guys. Ayon sa... Ay.
Ayon sa aking nahagilap, so mayroon na siyang crack, no?
Ay, sikya. Hmm. Napakagaling pala ni Bro Rico. Igo ande. Pulyang iso. Oh, yan. Yan ang isang magaling na manggagawa. Proud na proud ang iyong pamilya sa Pilipinas, kabayan. Dahil dito sa na-discover mo, ikaw ay may shibal sikya! <laughs> Ala. Ta, balik. Yan guys. Oh, yan. Pag yan ay nakalagpas, edi sibal sikya talaga guys. Bawal yan. Diba? Kaya nga nire-repair para ma-double check ulit yung mga yan. Oh, diba? Yan. Para hindi na kami ulit gumawa. Yan. Nagbuhat ka lang, oh, one fifty na, oh.
So, yan uh, ginagawa nila mga boss, no? Uh, iba-box nila. Ito yung uh, nirefer namin dito. Uh, mga may sira, may mga pulyang, no? Or sira.
So, para sa bro.
Uh, yan, para yan sa ano no, sa uh, uh, para hindi siya basta-basta na malumpo.
Protection na to guys sa mga masira.
Uh, uh, iba-box ulit. So ito yung mga na-refer. At uh, tsaka na ulit yan.
Recycle bro.
Oh. <laughs> Recycle.
Pera na naman ya mo.
Pera na naman niya mo.
Ay. So, mali guys.
So, so yun ah. Uh, yun nga ano, mali no.
Tanggal sa trabaho.
Mali mga uh, guys, mali. Ganyan talaga mga guys, no. Uh, hindi talaga nawawala yung pagkakamali. So sa bawat pagkakamali natin ay natut doon tayo natututo, no. Uh, so okay lang na magkamali, no.
Sorry guys, sorry, sorry.
Sorry, sorry.
So sa mga nagtatanong guys, kung bakit bawal ang colorblind dito sa Korea. Ito gaya nito. Pag colorblind, pag colorblind ka, ang tingin mo dito itim.
Oo. Oo.
Pero ano talaga ang kulay nito?
Ba?
Brown, di ba?
Ah.
Brown. So may color coding yan dito guys.
So hindi basta-basta. So no. Oh.
So nung, so, so nung una ko dito, nalito rin ako dyan eh. Yung blue at saka yung yan, yung brown. Nalito ako dyan eh.
O di ba kayong dalawa ano? Ano yun bro? Yung isang paleta. Isang buong paleta. Mali yung ano nila.
Oo, oo, oo. One time, no, nagkamali. So, yun nga, katulad nga ng sabi ko is, lahat pwedeng magkamali, pero bawat pagkakamali natin is doon tayo matututo. Kumbaga, you know, basic, basic lang.
Tsaka ganito guys. Pag guys sa amin, pinagkatiwalaan kami na tatlo lang kami, pwede namin gawin kahit anong gusto namin. Siyempre, pakita nyo rin na dapat kayong pagkatiwalaan. Tapusin nyo yung trabaho, di ba?
Yan.
Meron kasi iba, patay oras lang. Kami hindi, talagang trabaho. Nakaka na.
<laughs> Uh, mga ma, mano to, mga malalakas na kasi.
<laughs> Nakaka na. Kita nyo guys.
Malalakas na. Titigas na yung buto.
Parang hindi madala yung mga amo natin.
Oo, kailangan magpabayaan pa rin yun.
Trabaho na kayo dyan.
Tapusin pa rin yung trabaho.
Hmm.
Yun pa rin ang pinaka-the best dyan.
Oo, haba pa ng oras. O, dalawang oras pa. Ayan na lang gagawin natin, bro.
Oo, ito na lang yung gagawin namin mga boss. Oh, shit. <clears throat> Tingnan, tingnan nyo mga boss, no? Napakadali lang tingnan pero <laughs> madali lang tingnan pero alam mo yan?
Yung mga dito mo, mga dito mo.
Lahat, mga ngawit, lahat ng mga laman-laman mo talagang gagalaw.
Balakang mo. Ha? <laughs> Oo ah. Okay lang. Ayan guys, tamang tornilyo na lang kami ngayon. Si Bro Vincent at doon. Nagbabaklas kami ng tornilyo. Yan lang yung mga tutornilyo mo. Diba? Kasi recycle nga. Ayan.
Nagtanggal lang ng tornilyo bro, magkano na?
one hundred fifty.
<laughs> Nagbaklas lang ng ano ah. Nagbaklas lang ng tornilyo na magkano bro?
one hundred fifty. one fifty.
Easy money.
Easy money.
May ganun ba bro? Yan bro, parang ang gorilla sa loob bro. Ganun ka bro. Talon-talon kaya no. Ito. Wala guys eh, pamatay oras na talaga. May thirty minutes pa kami. Hmm.